Oh, mapagpalang hapon mga kapatid. At ito lang yung inabot na ating natapos ngayong hapon. Napakatrabahoso kasi yung ganitong klase na pagtatali, paggawa ng ganitong lambat sa ating mga mutya. Napakatrabahoso niyan. At ito pa yung ating mga tatalian, napakarami pa. Yan. At ito na saan, ito pa, gagawin ko rin ito. Yan. Lakas yung gabay niyan. Yan mga kapatid, yung ating mga gamit. At ikakasa ko rin itong tatlong lagpasan. Yan. May mga butas po yan. Yan ay gawang kalikasan, hindi ginawa ng tao na butasan. Yan ay gawang kalikasan mga kapatid. Maganda ito sa mga lakaran. At yan pa, marami pa tayong tatalian. Itong ikakasa ko kasi personal kong gamit. Ikakasa ko itong pagong. Yan, isasama ko dito. At itong suso na tulis. Yan. At ito ring suso na kristal. Kristal siya. Yan. Suso rin ito mga kapatid. Suso na ano, kuhol. Kuhol yan, kuhol. Hindi suso, kuhol. At ito rin. Pipiliin ko lang dito sa dalawa yung ikakasa ko dito sa ano, isasama ko sa dito. Magkakasa ako ng pito. Pitong iba't ibang klase ng mutya at iba't ibang kakayahan ng mutya. Yan. Yan mga kapatid. Ito, tubig, at ito naman itlog na may laman sa loob na ibon. May ano ito, may laman sa loob. May pitos ng ibon sa loob. Ito, na ano ko na to, na screen ko na ito. Kasi yung pag inilawan mo siya, tagos ilaw, makikita mo yung loob. Alam mo yung itlog na pag inilawan mo sa loob na may makikita kang sisiw. Yan, ganito siya. Ganyan po siya. Kaya napaka-legit niyan. Napaka-rare ng aking gamit na yan. So ayan mga kapatid, dyan lang muna ang ating tatapusin at bukas naman tayo magsisimula ulit. At bukas may trabaho rin, hindi din tayo makagawa. So sa gabi, hapon naman or hapon tayo makagawa. Eh, matapos ko itong aking ikinakasa at bibili pa ako ng beads, kulang yung aking beads. Kinulang tayo. At kukulangin din tayo ng sinulid. Ayan. So yun, mapagpalang hapon sa inyo lahat. God bless, God bless, God bless.